Ganda pag, ay, yun, yun ang gusto ko dito. Ganyan ang ilaw. Tapos yan. Tapos yan. Gusto ko yung ilaw nito guys. Liwanag. Patayin natin. Pam! Liwanag. Future Eyes F twenty P ito guys. Tingnan natin kung totoo. Sige, tingnan natin. Sana tama. F twenty P. Kasi mayroon itong X eh. Hindi naman yun ang in-order ko. Mas mura yung X. Yun, tama. Good. Tama. Nice. Nakakatuwa. Sakto. Tama yung binigay sa akin. Pero hindi natin alam kung ano yung nasa loob. Pero one hundred percent tingin ko, tama to. Kasi nakasealed pa naman siya eh. Oh. Hindi ko to binayaran ng ano guys, ng through GCash. Kasi kalimitan nagbabayad ako through GCash. Kasi mm, naniguro lang din ako. seven five S R P. Ganda, ang laki. Buksan natin. Wow! Paano ba? Ganito ang bukas niyan. Whoopia. Mayroon tayong uh, ano tawag dyan? Kodigo. Tapos, yung mga ano niya, tornilyo. Ito yung switch niya. Okay. Tingin ko Bluetooth na lang ang ano nito. Kung di ako nag, ay hindi, nakalinya pa eh. Ah, malalaman natin kapag pinakabit ko to. Ang ganda, ang lalaki ng ano niya guys, oh. Ng ng kable niya oh. Talagang solid. Solid yung seven five mo dito. Ayun. Hindi siya wireless. Tama ba ako? Ewan. Tingnan natin. Tapos ano naman to? Glue. May glue pa siya. Mayroon allen para pangkabit. Ang galing. Ang galing, ang galing. Tapos syempre yung ilaw. Oh, bigat. Solid to, men. Tingnan mo naman, oh. Future Eyes. Ano daw, sixty watts. sixty watts, bali one twenty watts itong dalawa. Large. Ah, hindi. Left pala to. Tapos ito yung right. Okay. Ganyan pala to.
Ang lupit na ito, men. Ano, wala siyang butas. Ah, walang butas, puro lang mga ganto-ganto. Parang yun sa ano ko, T D D ko, wala din butas, walang fan na maliit. So para sa akin, goods ako dito. Kasi kung may fan to, papapasukin to ng buha, uh, mga alikabok sa loob. Goods. Papakabit na natin to guys. Total na check ko naman na. Good naman, tama naman yung binigay sa akin. Legit. Okay guys, naikabit na natin yung Future Eyes F twenty P. Susubukan natin dito sa madilim na lugar kung gaano nga to ka liwanag. one hundred twenty watts pala to guys. Expect ko na napakaliwanag nito. Napakabit ko na siya kanina. Yung high, ito, yan. Maganda sana madilim but okay na yan guys. Ano, pang. Uy, maliwanag. Malapit lang yung bato nito guys. Hindi siya ganun kalayo. Pero pwede naman natin i-adjust na papalayuin yung bato nitong ilaw. Tapos yung kabila, ay malapit yung ano ilaw. Okay, sige. Adjust natin. Maliwanag to. Yung high niya, ganito, ang layo. Layuan ko pa pala to. So ayun, pwede naman natin i-adjust to. Papatingalain lang natin ng konti ulit. Masyadong mababa. Oh. Diba? Maliwanag. <laughs> Ganda. Ang liwanag guys. Putik lupit. Ang ganda. Okay, sige. Angat ko to ng konti. Ayan na guys, oh. Malawak na yung sakop niya, oh. Na-adjust lang naman talaga to. So, ayun. Nice! Ganda. Liwanag, men. Gusto ko to. Liwanag. Layo ng bato niya. Oh, wow. Napakaliwanag. Sulit, men. Sulit, oh. Ganda ng ilaw niya.
Ayan. Yung high beam niya guys. Pop. Oh. Okay naman. Ma, ano naman, maganda naman talaga. Mas maganda para sa akin yung mayroon extra ilaw. Para nakikita ko masyado yung mga ano, yung kung may lubak yung daan, naiilakad ko kaagad. Diba? Kung ito, oh, tiyan mo. Isang pindot lang, yun, kita agad oh. Ganda niya guys oh. Yun ang maganda dyan oh. Panalo men oh. Pop, pop. Gusto ko tong ilaw na to. Papaanda rin natin guys, tingnan natin. Ayun, habang ano, oh, tingnan mo. Oh, di ba? Yan yung stock. Stock yan. Oh, madilim, di ba? Oh, boom! <laughs> Grabe, liwanag. Oh, ganda. Kitang-kita, oh. one twenty watts. Yan ang maganda. Oh. Pa tapos yung isa nito, low, masyado mababa, may nababa, binabaan ko lang. But yun, oo. Maganda. Di ba? Kitang-kita, oh. Umiinit siya, pero natural naman yun. Hindi masilaw yung kasalubong nito kasi ano, hindi aabot dun sa mata niya yung ilaw nito. Yan. Diba? Ganda. So, tinry ko lang. Nagbibili kasi ako ng ulam, tinry ko lang. Maganda ba? Na, uh, maganda talaga para sa akin. Uh, <laughs> liwanag. Ang liwanag. Ayan. Iusog-usog ko dito. Tapos mayroon siyang, hindi ko alam kung anong mga tawag ng mga ilaw-ilaw na to. Ayan, meron siyang klaseng, binaba ko lang siya guys. Hey, may ganyan pala to. May ganyan din. Ah, see, ang ganda. Ganito pala maganda dito, oh. Ang liwanag guys, oh. Ganito na lang gagawin ko dito. Tapos meron siyang ganyan din. Hindi ko alam kung anong mga term nila dito. Ayan. Ito, gusto ko to. Gusto ko to. Maliwanag, oh. Ang ganda.
Tingnan mo, pag, pag stuck lang guys, oh. Madilim kasi itong lugar na to. Pag stuck lang. Pam, oh, di ba? Gaano ka, ano, kaliwanag yung ilaw natin. Tapos yung high natin. Ganyan, oh. Ano lang, sakto lang, hindi naman gaano kaliwanag kasi. So, pag mayroon tayong ilaw, mas maliwanag. I-hazard ko muna to guys. Double stand natin. Tingnan natin sa harapan kung anong itsura nito sa harapan. Ayan, oh. Liwanag guys. Oh. Ay, hindi naman. Hindi naman nakakasilaw. Sakto lang. Hindi naman. Kasi nga, hindi siya tatama sa ano, sa rider. Hindi siya tatama sa driver na mga makakasalubong natin. Ay, nawala yung ano, pabi. Dapat may pabi yan. Ayan, yan, yan yung gusto ko. Tapos, i-on natin yung maliwanag. O, di ba? Maliwanag. Yan ang maganda dito. Tapos yan. Tapos yan. Gusto ko yung ilaw nito guys. Liwanag. Patayin natin. Pam! Liwanag. Panigurado may mga magtatanong na naman dito. May mga magtatanong na naman sa comment section. So, ito sabihin na natin. Yung ilaw, ulitin natin, is seven thousand five hundred. Plus, nagpakabit ako, binayaran ko nasa nine hundred fifty, mga ganon. Basta pang matagalan to guys, sa tingin ko dito. seven mode ata ang tawag dito eh. Kung di ako nagkakamali, parang ganon. Kasi, isang pindot lang pala. seven mode kasi may ganto. one, two, three, four, five. five. Tapos, pang anim. Tapos pang pito. O, seven mode nga guys. Liwanag men. Ganda. Ganda pag, ay, yun. Yun ang gusto ko dito. Ganyan ang ilaw. Oh, di ba? Liwanag niya men. Sulit. Oh. Tingnan mo dito. Pam! Kita.